Sa ating Government at Work Outreach program para sa Aeta community, isinagawa sa Zambales at Project Amorsolo Exhibit binuksan sa Quezon City Hall. Si Bien Manalo sa report, Rise and Shine, Bien.
Naging matagumpay ang outreach program para sa Aeta community na isinagawa sa Iba, Zambales. Nakiisa dito ang Philippine Coast Guard kung saan namahagi sila ng family packs at school supplies sa ating mga kapatid na Aeta. Bukod sa pamamahagi ng tulong sa komunidad, nakiisa rin ang ahensya sa isinagawang clean-up drive sa Botolan Beach Coastline. Bilang bahagi naman ng selebrasyon ng eighty-fourth founding anniversary ng lungsod, formal nang binuksan ang Project Amorsolo Exhibit sa Quezon City Hall. Tampok sa exhibit ang mga likha ni National Artist Fernando Amorsolo na Bayanihan, Dalagang Bukid at Early Traders na nakalego mosaic na binuo ng Pinoy Lag sa pakikipagtulungan sa Q Z Tourism Department. Makikita ang exhibit sa atrium ng Legislative Wing sa City Hall hanggang October twenty mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.